Daghan. Bastos lagi ni. Ah, okay. Mga guys, mapako na human og spray sa standbayanan sa mga iro. Unya, dapat dili man gyud ko mangamot pero gitry nako para napog ko ikatubag kung nay mangutana. Kana bitong pag-spray dili day sayon pod. So sa uban din na nga nay mga animals, mga alaga, syempre magkuan gyud ta nga mag-spray gyud sa area kay aron ang mga parasite, mga kato, mga sulip, mga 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 eliminate siya. Pero actually nara po na no kung pila ka liters ang imong kargahon sa imong likod para lang makaspray ka. Kanang every two days, okay ra man na ah. Puli-puli lang ta, testingan lang ninyo kung unsay feeling pod nga mag-spray pod sa kuan sa yuta para ma-eliminate ang mga parasite. So ako nakuan nga dili gyud sayon siya mo mo karga ka og pila ka liters, fifteen liters sa imong likod, kamo lang mag-spray. Tapos haoy baya pod siya. So siguro na try pod ninyo mag-spray nga na. So makarelate mo. Pero mas maayo pod nga makita pod nako nga mag-spray pod mo sa area. Para makuan ninyo ba unsa day ang kuan nga dili day sen bugat. So actually gi-spray na namo karon ang kuan area para ma-eliminate gyud ang kuan kay karon lang nalugaran, pero <clears throat> ang mga iro to dito nagkanya-kanya sila kuan, nangita sila lugar nga dili makuan ang baho. Og besides kanang spray, baho gyud siya, makalabad sa ulo, tinuod lang. So oy, Black Eye, Black White, Whitey. Shh. Ay naku, ah, Whitey. Nagtambayan na sa iro dayon. So natambayan din siya sa iro. Pastilan kalabad ba sa ulo din mang iro. Ah, lalab. Whitey, white. Hawa diya lab. Unya na lab. So nag Sige, sprayhan pa ni Ace ang area kung asa gyud gatambay ang mga iro. Dili siya sayon gyud nga task nga buluhaton kay bug-at gyud siya sa likod gyud. Og chemical ang imong gi, gi kuan sa likod. So Makalabad gyud sad siya sa ulo pod. So mao to siya. Madili sayon mag-spray. Labi na chemical ang.